Hello everyone! Ang video ito is para sa mga malapit nang ma-monetize at sa mga ang kailangan na lang kumpletuhin is yung 60K minutes views para ma-monetize sa in-stream ads. So, ganito ang gawin mo para mas madali kang ma-monetize at mas madali mong matapos ang 60K minutes views na criteria para sa in-stream ads. Number 1, mag-focus ka ng pagla-live ng kahit 1 or 2 hours every day. Sa pagla-live kasi, mas madali mong makuha ang 60K minutes views, lalo na pag maraming pumupunta sa mga live mo. Pero pag wala naman or konti lang ang pumupunta, continue pa rin kasi still na mas malaki pa rin ang ambag niya sa 60K minutes views. Number 2, huwag kang mag-focus ng maraming oras sa pag-i-edit ng mga videos para lang may ma-upload kung naghahabol ka ng 60K minutes views. Kasi kahit marami kang ma-upload everyday, kung wala kang viral, mahirap makakuha ng number of views sa mga uploaded videos lang. Mas maganda pa rin ang live. Yeah. Number 3, mag-ipon ka ng maraming videos at reels para pagdating ng araw na ma-monetize ka na, meron ka ng mga nakahandang videos na i-upload mo sa araw-araw. Always natandaan lang natin guys na ang mga followers natin ay pumupunta lang para manood sa ating mga videos kung may mga bago tayo. Seldom na ang mga followers mo eh pupunta sa mga old videos mo para ulitin manood. Kaya doon tayo mangangailangan ng maraming videos na bago. Tandaan natin guys na ang tunay na laban is magsisimula pa lang kung tayo ay monetize na. At dito mo mararamdaman ang pangangailangan mo ng mga content. Kailangan mo ang maraming videos na ma-upload araw-araw para pwede kang kumita. Otherwise, <laughs> wala talaga. Ang rationale nito guys is ang mga followers mo naghihintay ng mga bago mong videos para manood. Seldom na pupunta sila sa mga old videos mo para ulitin silang panoorin. <laughs> Kaya dito natin mararamdaman ang pangangailangan natin ng maraming videos na bago. <laughs> Tandaan din natin na tayo ay binabayaran ni Facebook sa pamamagitan ng number of views. Kaya kailangan tayong may palaging upload araw-araw para ang ating mga followers ay may mapapanood na bago.
At sa gayon, pwede tayong kumita sa ating mga videos. Yeah, not unless para sa iyo is ang pag-upload is just for fun na hindi ka interesado sa monetization and na kailangan na parating may bagong upload. Pero kung gusto mong i-monetize talaga ang account mo, kailangan natin talaga ang mag-upload araw-araw. Kaya kailangan may ipon tayo para parati tayong may bagong upload na panonoodin ng ating mga followers. So that's it, guys. Follow for more. Thanks for watching.